So ayan nga no, good morning sa ating lahat. Maglalaba pala tayo dyan kasi umaraw. Yan pala yung binili ko guys, oh. Baka naman. Ito pala yung gagawin ko guys, four wheels for today's video. Papalitan ko pala ng lock yan guys. Yan yung axle niya. So yan yung isasander natin. Pa, yan yung papalitan kasi tignan nyo, luma na. Saka nawala ni father ko yan. Yan yung ikakabit natin. Masyado akong mahaba yan. So maraming proseso yan. So tara, let's go. Yan nga no, nag-eyeglass na tayo dyan. Tapos parang kukunin na tayo ni Lord. Dito guys, maglalaba daw muna ako sabi ng nanay ko. So tara. Pinaglalagay ko na yung damit ko dyan sa downy. Dyan, inumpisan na ng mga uncle ko yan kasi mabagal daw ako. Kaya binilisan ko na rin dyan. Pinagpipindot ko na lang yan. Saka start na yan. Okay, let's back to business. Yan na nga, kinuha ko na yung sander dyan at inumpisan ko na dyan. Tinuruan ako ng uncle ko kung saan ako magkakat. Tignan nyo naman yung uncle ko dyan, naiingayan habang ako. Parang wala lang. Pero guys, masakit yung mga naiukan na spark sa akin. So yan na. Ganyan yung ginawa ko, patulis. Kinuha ko na rin yan, ganyan. Ipapawelding ko sa uncle ko yan. Tara guys, samahan nyo ako. Ganito pala yung lock niya guys. Wala akong mahanapan na metal dyan. Kaya may paso si inang ko na di na nagagamit. Kaya yun na lang. Tara, let's go. Dito guys, naglalakad na ako papunta sa uncle ko. Pupunta tayo sa workshop niya kung saan siya nagwe-welding guys. Yan. Third floor nga pala yan. Kaya pagod na pagod ako dyan kalalakad. Malapit na pala tayo dyan guys. Dito guys, makikita nyo kung gaano kaganda. Kaganda ang nature. <laughs> Yun yung school. And ito, malapit kami sa highway. Ito guys, isang mirror shot tayo dyan. Flex tayo ng katawan kahit mataba tayo. Joke lang. Opaw, dagitaman idol. Nya dagita nga imiman idol. So yan, tapos na pala na weld dyan. Pinagbubugan ko na ng primer dyan. Kasi naubos yung black na color ko. Kaya, kaya itong primer na lang guys ang linagay ko. Una itong axle niya, susunod ko mamaya yung mga nagawang lock. Yan guys, dapat may spray yan yan kasi dyan mag-start yung kalawang kapag guys. Ito nga yung mga lock, pati yan, pagbubuhan ko yan ng primer. At pagkatapos nito guys, hintay ko lang ng mga five minutes, okay na yan para maikabit na natin at anong oras na dyan. Kaya dito guys, try ko ikabit na mag-isa ko kung kaya ko. Inuuna ko yung axle na ipasok, tas sunod ko yung gulong. Yan, okay, kinaya naman sa una. Kaso di ko na kaya ipasok yung isa, kaya nagtawag ako. Tinawag ko yung kuya kong pogi. Ayan nga guys, pinagbuhat niyan. At tutulak lang dapat yan magkabilaan para pasok na pasok. Para pagkabit ng lock guys, tamang tama yan. Kinakabit ko na yung lock dyan, tamang ikot-ikot lang. Ito pala yung result ng ginawa ko mga herbs. So mamarkan na natin ng goods yan kasi goods na goods yung gawa. Tapos na nga tayo mga herbs. So salamat sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa next video. Bye bye guys. Thumbs up tayo dyan. Bye bye.